Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan o mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Napigilan ng mga kapulisan ang tangkang pagpuslit ng kontrabandong sigarilyo mula sa bayan ng Maitum, Sarangani Province patungo na sa bayan ng Tantangan, South Cotabato. Sa pahayag ni P N P Provincial Director ng South Cotabato na si Police Colonel Cedric L. Tamayo, nasabat ang isang hauler truck na minamaniho ng isang Nurhamin sa Liling Makangkong at ang pahinante nitong si Ameri Golio Ginda sa itinayong Comelec P N P checkpoint sa may barangay Cuyapo, bayan ng Tantangan, bahagi na ng Koronadal Tacurong Highway. Kargado ang naturang truck ng may dalawang daan siyam na siyam na kahon ng sigarilyong hindi mga dokumentado. Tinatayang nasa tatlong milyong piso ang halaga ng naturang kontrabando. Samantala, tiniyak naman ni Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Minister Muhammad Yacub na hindi dapat mangamba ang mga taga-Bangsamoro sa usaping rice shortage. Ito anya ay sa dahilang mag-umpisa na o nag-umpisa ng mag-ani ng palay ang mga magsasaka sa Maguindanao Provinces at sa Lanao del Sur. Aminado naman si Jacob na may naitalang ten porsyento sa mga presyo ng bigas ng pagtaas sa pamilihang bayan na nasa loob ng rehiyon. Subalit, pansamantala lamang ito, sabi pa ni Jacob. Hanggang singkwenta y dos pesos ang pinakamataas na presyo ng bigas sa rehiyon kumpara sa labas ng rehiyon na pumapalo hanggang sa anim na pung piso kada kilo. Well Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nag-ulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala sa